So, ito guys, habang naglalakad kami, bigla na lang dumilim, parang ready na siyang umulan, kaya parang nag-decide na din kaming babalik sa bahay at baka abutin pa kami dito ng ulan. Sayang lang kasi nga ang sarap ng pakiramdam dito kasi freskong fresko, kaya lang <laughs> medyo malamig ba. Eh, ito ang problema. Kaya sige lang, di bahala na. Mas magandang bumalik na lang sa bahay. So bago kami bumalik, magko-coffee muna. Nakakita kami dito ng isang pwede naming pag-inuman ng kafe. Yun. Kaparking naman yung sasakyan namin doon. At tingnan na lang natin kung ano ang mga menu nila. So kumain na lang kami ng panino. At ako man ito. So waiting ko yung aking mga band. At pupunta kami dito sa Rifugio Valors.